Okay mga Marites, bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, subscribe to M U Entertainment YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na inuhula ng The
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 Who!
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 Ang unang hashtag,
Ay, ako, not again.
Not again.
Mm-mm. Kwento yan, uh, na, sa, sa, uh, naimbitahan tayo sa isang Thanksgiving event. Oh, hindi ko na sasabihin kung anong event.
Hindi ako naimbita dyan, no?
Oo nga. <laughs> Friend, wala doon si Heart eh.
Oo. Ah, wala ba?
Oo.
sa bangka, sino isisipin? Jojo Mendrez o Heart?
Ayun na naman yun.
Hard.
Hoy! Grabe no, Heart
So anyway,
Grabe na to.
talaga.
<laughs> dito sa Thanksgiving event na to,
Para may gusto ko i-call out.
<laughs> dali mo na!
Ano? O sige. Mm.
Napag-usapan dyan ang isang kilalang uh, award-winning actor na minsan ay binigyan nila ng pagkakataon na ma- ma- mapapaganda, lalong, lalong mapasikat bilang isang artista at maging isang award-winning na artista. Kaya lang, of late daw yata, uh, hindi, bago yon, may mga kwento din na nung, nung time na nagbibida siya at binigyan siya ng pagkakataon, hindi rin naman siya umalagwa. Alam mo yon, yung, nung, nung time na aandap-andap, aandap-andap yung karera niya, uh, relegated, <laughs> relegated lang siya doon sa mga role ng mga supporting, character, blah, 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 blah.
Parang ilaw, ah.
Kasi hindi naman talaga siya pang, ng pang full leading talaga na ganoon. So, binigyan siya ng chance ngayon itong production na to na nagbigay ng Thanksgiving na dahil lumalapit, may mga, may mga common friends siya doon ng mga producer, ng mga konyo-konyo ang dating, na, na, na naniwala naman sa husay niya.
Hmm.
And in fairness naman talagang magaling, talented naman itong mm. actor na ito. Ang sistema dito sa latest na project yata na nagpresenta siya, nagbigay siya ng konsepto, tapos gusto siyang makasali. Hindi naman yata bagay sa kanya, kaya parang, parang ano na siya, ay, hindi, hindi ka pwede sumali kasi nabigyan ka na
Ah, hindi na siya sal...
Out of context ka.
namin. Oo, oh, out of context o gano'n. Well, out of ano ka dito, out of character or whatsoever.
Oh, out of...
Out of place.
Dahil dyan, yung pinag-usapang pelikula na yon na naging controversial, eh, nakisawsaw siya doon sa ano, sa naging parang bahagi ng promotion, na ganyan-ganyan, na inawat siya ng mga common friend, yung mga producer doon sa production, ay hindi siya nagpaawat.
Oh. Mm.
Kasi nga meron siyang binibigay na konsepto na, kasi parang series yun ng mga ano eh, parang series ng mga kilalang personalidad sa kasaysayan eh. Oh, ang ganda ng clue ha. Parang series ng mga, mga pinifeature ng mga kasaysayan ng mga personalidad na hindi naman bagay sa kanya.
Ah, oo lang.
Eh, biglang umano siya, Eh sabi ng mga producer, sabi nako, sana pala hindi na natin siya binigyan ng pagkakataon nung unang lumapit siya sa atin. Kaya this time na may pinupus, pinupush siyang project na gusto niyang magbida uli siya, not again.
Dapat siya si Quezon? Hindi.
Ay, hindi ko alam. <laughs>
Hindi ko kinaya. Woo!
Alam mo, pangalanan mo na lang.
Hindi, hindi, hindi ko kilala yung aktor.
Grabe ka.
Naku, iba nga dapat ang Quezon diyan.
Basta award-winning nga na ano, na sumikat siya actually nung nilaunch siya sa isang sa isang ano, sa isang movie na na siya yung naging sentro nung kwento nung isang award-winning uh, bold star, bold, bold actress.
Ha?
Na sumikat siya, nakilala siya. But through the years, na- na-relegate nga siya sa mga supporting roles, character roles, et cetera. Until recently lang, nung mabigyan nga siya ng at nananalo pa siya ng award na pati international. Ah. Basta ang pinakakulo mabibigay ko, mas mataas siya kay Kapitan Ingo. Mas mataas siya sa Kapitan. Yun lang! Ay, di ba? Maraming maraming salamat mga kamarites. Babatiin ko.
Presidente.
Sergeant.
Sa
Ano ba?
Hindi, mas sa taas yung, oo.
Presidente ako agad, sorry. Hindi lagpasan ko na.
Grabe ka. Sandali lang.
Senador? Congress.
Um, Ewan ko ba dyan?
Ano ba? Nawala tuloy yung mga babatiin ko.
Oo.
Kapitan? Ano ba? Ano susunod sa kapitan?
Hello sa ating mga kaibigan. Yan. Oy, kay ano kay Ian ng Jesus Pansiteria, maraming salamat. At saka oy, si si kumpare uh, uh, sino to?
Oh.
Nawala tuloy ako. Yung yung nagpirma, mamaya ka lang binalita sa akin yung pirmahan ng kontrata sa sisterhood between uh, San Juan City ng San Juan at saka yung Batangas kasi may San Juan Batangas kina Ate V.
Ah. Oo.
Sina nandun doon sina Mayor Francis Zamora, sina James Yap, sina Ervic Vijandre.
Ayan. Oo, no, balitaan ko yun.
Sa Monday ko na lang babalita yun, ano. And then congratulations kay Nico Recasata, ang da, ang panganay ni na Doctor Rashila at Doctor Jerry Casata ng Faces and Curves sa yung wedding last time. Pati na rin kay, ayun na nga, kay Ian ng, ng, ng Jesus, ano to? Pansiteria. Ang Lugawan House ni Arnell Ignacio, si Lani Chulenko Michelle, Marietta Green, si Ira Ading Adornia, Ate Lolita Di Dios Katsuki, Ate Josie Johnson, ang mga Esmer dyan sa uh, Connecticut, si Jeric Dolucientos, Lee Reyes, Faces, Doctor Pong Magtibay, Doctor Jess Solis, Ideal Vision, Simas Colonel Jundi Mayuga, at yung mga kamag-anak lola ko po dyan sa Aurora. Kaya so sabi nila kahit wala pa silang gaanong ano sa kuryente, si Paulo, Paulo Ubalde ng Virac Catanduanes, at saka yung mga tita ko dyan at mga ano sa Aurora Baler, Aurora Baler, Aurora Quezon.
Hmm. Quezon.
<laughs> Ah, nanood,
Baler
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 Aurora, tama ba?
Quezon.
Aurora, nanonood sila at sabi nila ipatay mo yung babati kasi lagi daw silang nanonood.
Oh.
Although yung kanilang resort, wala pa nga ano eh.
Hindi naman sila nagkakagulo.
Kagaya yung kay Irvin.
Alam mo, hindi ko talaga natanong kay Irvin yan.
Irvin Santiago. Na, uy, taga Quezon din ba si Irvin,
Tanong ayo.
Kaya nga eh,
Hindi, hindi naman di
di ba?
kailan ba kami magkikita niyan?
ka.
So anyway, happy viewing po sa inyo kay na Tita,
Hindi kahapon.
Oh, talaga naman tinanong.
Tita si Zenny, kina Tita Rose, o Tita
Totoo yun.
Kahapon ka-table
Rose at saka
Ah.
ko eh, sayang.
kina, kina Jackie Ma maraming salamat.
Pwede ko ba itanong ngayon?
Oh, enjoy daw sila yung mga surfers na nandoon. Nandoon pa rin kahit ano na rin.
Pero gusto ko makita yung expression ng mga...
Ay nako, maraming salamat. Mm.
Kagulo.
Oh.
Dahil dyan, Hello mga Kamarites!
Hello mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel!
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang hindi nakasubscribe, kaya naman, subscribe na mga Marites!
subscribe na mga Kamarites! Next hashtag.
May bago.
May bago.
Ay, may bago.
Pero malungkot.
Ay.
Ah,
Bakit?
Charot!
bakit malungkot?
Hindi. Actually, nung sinika sa akin to, ang tanong sa akin, sila pa ba si uh, businessman at saka si um, actress, magandang actress.
Mm-mm.
Yan. So sabi ko, ay, ewan ko, parang hindi ko nga napapansin. Yun naman ang aking sagot. So, eto na, nako. Nako, kawawa naman si girl. Kaya, kung, uh, kasi mukhang nahuhumaling itong businessman ngayon sa isang napakabatang vlogger or uh, content creator. Sabi ko, true. Sabi ko, sino yan? Parang, sabi ko, kaloka naman, manap pa siya ng iba. Ganun ang dialogue ko. So, sinend sa akin yung account. Yung nung vlogger na to, pretty nga at uh, bagets, pero mukhang, mm, whatever.
<laughs> Natawa ko doon sa mukhang
Mukhang, uh, ano eh, mukhang,
Palaban, ano?
Parang hindi.
hindi, mukhang feeling ko racket niya yung,
Businessman.
nung mga ganon, yung pumapatol, oo.
Oo, di ba pa? Oo.
Ay.
Ah,
But anyway, ay, base sa chika sa akin, at mukhang totoo naman, parang, tama ba yung term, binabahay? Basta merong bahay na si girl dito sa B G C.
Meron ng ano.
Ay, ang mayaman.
Ay, ay, yayamanin.
Mayaman si businessman. Pero tatanggalin na daw sa B G. Tatanggalin talaga, oh. Ililipat sa parang, ah, sinabi ko talaga, somewhere there. Pero alam niyo na, nasabi ko
Sabi mo na
South, oh.
na, oo nga, Parañaque, oh, Parañaque naman daw.
Parañaque eh. Ang laki naman ng Parañaque.
Sabagay, oh, bahala na kayo. So, ah, uh, sabi sa akin ng source, pero pwedeng sila pa rin. Si businessman at saka si actress. Kasi, bakit naman bibitawan pa ni actress? Parang ganon.
si businessman.
Oo, di mag-ano na lang siya. Ah, parang magtiis na lang, hayaan na lang, ganon.
Taste na lang. Di ba?
Ano, makishare
Yan, yan ba yung, yan ba yung ano, actress na sinabihan ng ano, nung businessman na sa phone?
na ay hindi.
Di ba ikaw yun? Blind item?
Ano yung sa phone?
Na syunga-syunga?
Ay, hindi. Iba yun.
Ah, iba pa.
Hindi, mag-asawa yun.
Asawa yun.
Ah.
Oo.
So hindi. Mali hula ko.
Actress ba ito o vlogger lang?
Hindi, actress to.
Yun.
Yung talagang jowa, yung totoong jowa,
Eh, so,
Si actress.
yung known na jowa ng businessman. Ito ngayon si
Ah.
May third party.
businessman ay sinasabing may bago at itong bago nga ay uh, content
Oo.
Content creator.
creator, vlogger, na bagets pa na maganda, maganda rin. Although maganda rin naman itong ano.
Si actress. At mabait.
Oh, sa akin mabait siya para sa
may ongo, <clears throat> may ongo,
Oo.
akin.
napapanood ngayon, di ba?
Sino?
Si actress.
Si actress.
Papanood ba ngayon?
Ah.
Hindi lang. <laughs>
<laughs>
Gra-
Siya ba yun?
Oh, ba, siguro hindi ko
Di ako
May
alam.
sure kung meron.
billboard sa EDSA yung actress.
Marami namang may billboard sa Elsa.
O kaya nga. <laughs> Pero meron siya.
So, hindi ko sure.
I'm sure merong, merong, merong serye, may series na ano.
Lahat naman.
Basta yon. Ah, uh,
May
Parang
so,
pelikula, di ba?
eto. Parang eto.
Alin ba? Ayan ba?
basta
Ah, ang
Ay.
maraming mga ganyan-ganyan.
galing.
Hindi tayo sure. Basta yun na yun.
<laughs> Aray ko,
Mm-mm.
Oh, ayun. Pwede na?
mahulog ako.
Okay na?
<laughs> Ah.
Ah, babati na ako.
Ah, oo nga, no?
Sige.
Pero bago ko bumate,
Kompleto ka ba dyan?
Talaga?
ha?
Ayan, buti sulat ka na.
Hindi. Hindi ako nagsulat. Iba to. Ah, bago ko bumate, may nakikipaki, ah, Awit Awards na po. Awit Awards, powered by Vibe.
Ayan.
Ah, sa November sixteen na sa Meralco Theater. Alam niyo mukhang exciting ang Awit Award ngayon. Ma, sixteen?
Monday yun, ha?
No, Sunday.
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 May a-awardan ng Lifetime Achievement Awardee na haligi ng industriya at isang O P M icon. Pero syempre, ah, surprise yun. At tapos, magpe-perform ang Bini. At ang Bini ay napakarami nilang, I think, categories na nominated sila.
Nominate.
Kaya syempre, looking forward ang mga Blooms. Ah, tapos magpe-perform din si Jada, si ang Ben and Ben, si Morissette, si Nina. Yon. Tapos eto, hindi pa sure, pero baka may chance na dumating sina Regine Velasquez at Piolo Pascual. So, bongga ang Awit Awards ngayon. Ay, ito nga, it's powered by Vibe. Ang Vibe is, ah, uh, nai, naikwento, nasabi ko na dito yon, di ba? Yung sa T V five na show na,
Ah, may show bang gano'n?
Ano ba?
yeah, pinangungunahan nila Dylan Menor
Mag-host siya dyan sa Awit Award.
Ah!
sa Awit Award.
Mag-host si Dylan?
D.
Alam ko.
So, sa Meralco Theater siya gagawin.
Oh, dahil ano yon, Meralco.
Okay. Basta,
Dahil Meralco na yun.
Eh, di.
basta yon. So, abangan.
Punta ka rin, malapit ka doon.
Oo, as in.
sixteen.
O, yun na. Okay, hello Tita Bebot ng Coloretti Clothing. Uh, thank you so much. Uh, sabi ko sa inyo, sumugod na kayo dahil malapit na ang Pasko. Marami kayong mabibili dyan na pang Christmas gift, of course. And,
Sa Vietnam, dito.
Tingnan ba?
I think dumating na siya.
Ah, dumating.
So, welcome back.
Ikaw, ikaw alam mong nasa Vietnam
Welcome back, oh.
Oo, nababasa ko eh.
si Heart, hindi mo alam na nasa Paris?
Nasa Paris. Gayong super close kayo.
Eh, hindi kami, hindi kami masyado close si Heart nung umalis siya.
Bigla! <laughs> Wow!
Ah, sa bagay kasi today lang, just this morning lang siya naging close.
Oh, just, just this morning.
Oo nga naman.
Ay!
Tama naman din.
Kaloka.
Oh.
Kaloka. Ayan.
Ay.
Of course, hello to my cousin Irene. Ah, uh, and then, uh, kay Boyet, Ate Maribel, Ate Janet, Marjorie. Ayan. Gusto ko din batiin si Pastora Esther. Pastora, thank you so much.
Dahil dyan, next hashtag, bibitaw na.
Ay, akin yan.
Oh.
Ang papalapit na dyan yung isang aktor. Galing na aktor na may napapanood ngayon. Kasi nga, kumakausap na sana isang bigating uh, negosyante na para kapag umalis na sa isang grupong sinasamahan niya, eh, gagawa na siya ng pelikula at puproduce na siya ng pelikula.
Oh.
Ah, gagawin na, may gagawin siyang series pero without the, uh, hindi niya kasama yung grupong nag-alaga sa kanya. Doon na siya, doon sa bis, negosyanteng uh, kinakausap niya. Siyang mamamahala na sa kanyang career. Sa movies, sa T V, and everything. Palapit na siyang bumitaw doon sa dati niyang
Production. Akla yung producer?
Bibitaw pa lang.
hindi, oh, ha?
Akla? Jowa, hindi naman. Ah, wala.
Jowa yun.
Ah.
Parang uh, <clears throat> mal- malaki, close kay Ambet yung negosyanteng yun.
Ay!
Ah.
Ano naman yan?
Yun ang kinakausap niya ngayon. Nang bibitaw na. Lilipat sa isang mas mas malawak ang koneksyon. Kasi yun itong hawak niyang production, tagagawa lang. Pero doon siya nagsimula sa ano yun. Yun ang humaw.
Yung aktor ay anong edad? I mean, ma-
Oh, basta, kasing edad mo.
<laughs>
hmm?
Oo.
May edad na?
Ganyan-ganyan lang pala mo.
<laughs>
<laughs> Basta ano siya, lagi siyang kausap ni Ambet.
Ano ba? Sino ba yan?
Oo.
Yung aktor?
Are you si Ambet na nagbigay sa'yo ng ano?
Actor. Hindi, hindi, hindi kami close na Ambet, ano.
Nabook na ni Ambet?
Oh, hindi pa, papunta pa lang yata.
Ganon? Ah,
Ano ba?
<laughs>
Sino ba yan?
Oh my G!
Oh, basta, basta award-winning siya,
Sino yan?
ah award din.
actor, director, uh, lover boy, and
Ah.
Torla.
everything.
Ah.
Ay!
Mm.
Edad na.
Parang nose ko na.
Ayun na nga, knows mo na, di ba?
Ito yung...
Anong ito? Ito na nga yun.
Ito yung... Hindi ko alam.
<laughs>
Oo nga,
Sige, mamaya na lang.
Oo. Eh, basta napunta na, pupunta na sa ibang oo, produksyon.
nose ko na. Nag, nagdi-direct-direct nga, oo.
Di ba?
Oh, pumunta na na ibang production.
Iba na yung mamamahala sa kanya. Kumbaga, siya na mismo yung mamamahala in, in, nung sarili niya in, sa paggawa ng pelikula at ng series.
Nang ma-
Kasi gusto niya tapusin na yung series.
Imamanage yung sarili niya.
Oo.
Pero dati ang manager niya, babae.
Iba. Hindi, hindi lalaki.
Bakla yata.
Ay, ano ba yan?
Ah.
Parang nanliligaw.
Ah.
Eh, hindi, hindi babae.
Sige na, bati ka na. Di rin naman alam ng mga marites eh.
Madali mamadali ka ba?
<laughs>
Hindi mo ba alam? Diyos ko naman. Ah. Inano ko na lang nga eh. O sige, sino?
Ah.
Feeling niya binigay na niya lahat ng clue nun.
Oo, di ba nabi? O si Michelle.
Mali yata hula ako kasi babae yung ano niya eh.
Oo, Diyos ko, napapanood siya ngayon. May regular series.
Oh, yun nga!
Oh.
Oo, di ba?
Lani Chulenko Michelle, hello.
Ba, thank you. Kay, oh, kay Marisa Goldwyn at sa, oh, bago siya, close kami.
Mm. Ay, Goldwyn, bago yan ha. Ay, ang taray.
Oo. At
Posible.
Bago yan ha.
inanuhan kami, ah, nagpakulay.
<laughs> Ay, ang taray.
<laughs>
Ano pakulay sa'yo?
Ah! Ay, ah! Di naman sila oh.
Ano na?
close ni... Close ba sila ni Ambet?
Ba yan, di ko alam yan. Kung, basta inaano lang niya
Hindi, hindi, hindi. Eh,
Hindi
yan.
hindi sila close.
mo nga.
Oh.
Sino to?
Oo.
Yeah?
Hindi, yung ano, yung businessman. Close siya, di ba?
Ah, yung sa business mo.
O, di ba? Close ka, di ba?
Ko alam kung sino.
Wala naman. Hindi, hindi, hindi.
Depende kung sino businessman.
Hindi yan.
Hindi ka na.
Oo. Ano?
Hindi ka nakikinig eh.
Ay, hindi ako na.
<laughs> Okay ka na?
Puro ka ano. Okay.
Sige na.
Hindi, hindi. Nakikirama lang ko sa family ng tiyahin ko po sa La Union na pumanaw si Virginia Garcia. Sa ano yung father side. Tsaka uh, si Charlie Riego, tsaka si uh, Nesnardo Proctor sa Michigan. At tsaka mga sa friends ni Ervin. Nagkagulo ba? <laughs>
Alam mo dahil dyan, naalala ko
<laughs> Nagana. <laughs>
Oh, ikaw talaga, hindi, kasi nga hindi mo pinapansin si Ervin.
nagkito. Hindi. What?
Oy, grabe! <laughs>
<laughs> Bigla may issue kami ni Irvin. Ano to?
<laughs> Oh,
Ah,
Oh.
thank you.
then, ano, pag may patay ngayon, biglang welcome Camille Prats.
Ikaw na. Oh. Oh. Eh.
Ah, dahil yung kay, yung kay Kuya Kim.
Dahil yung kay Kuya Kim.
Ah.
Oh, bigla na lang sumayaw. Oh.
Nakakaloka nga
Enter ma.
Diba?
talaga yun,
Oh.
Napanood mo? Oh.
oo.
Enter mo Camille Prats.
Oo.
Enter Camille Prats.
Enter frame. Dahil dyan, next hashtag. Ay, nag-iwasan nga ba?
Ay.
May kinalaman ito sa dalawang aktres.
Ay.
Pwedeng title ng kanta yan, ha?
Oh, nag-iwasan nga ba? Actress one and Actress two. Oh, eto na. Sa isang malaking uh, agency o ahensya, eh merong uh, nagkasabay, hindi naman alam ng ahensya na magkakasabay yung shoot ni Actress one at ni Actress two. Pero dahil malaki naman tong ahensya, hindi naman talaga, well, may possibility na magkatagpo sila sa elevator, posible, pero yung studio naman magkahiwalay, magkaiba. Itong ahensya na to, parang dead man na sila na magkasabay sila kasi big event to, maraming artista.
Sa Shopee ba to? Sa TikTok?
Ah, <laughs> basta maraming artista. So eto na. Ah,
Putok show ba to?
<laughs> Sa TikTok ba to?
<laughs> eto, hindi.
O sa Shopee?
Oo, doon niya sa ahensya niyo, no?
Oh, basta, oh, yan na. Ito na si Actress one. Ba, may schedule na si Actress one. Ah, okay, go. Si Actress one, shoot, ganitong oras. Tapos, <laughs> si Actress two, hindi naman sila magkasabay, pero magka-overlap. Pero nga, magkaiba naman sila ng studio. Okay. Tapos, bigla na lang daw, itong si Actress one, ay, pwede ako magpa-adjust ng shoot? Pwede ako mas maaga, ganyan.
Ah, sige po. They adjust. Tapos si Actress two, nagpapa-adjust <laughs> din. Na iba na naman schedule. You know?
Ah.
Tapos doon na lang nila na-realize, ay, may something nga pala si Actress one at si Actress two.
Kasi actress. Nag-iiwasan.
Ah, tapos, oh, sige, pinagbigyan. Oh, dahil mga ano naman, pwede naman. So, pinagbigyan. So, hiniwa, inano, inilayo.
Gaano kalayo?
Actually, konti lang yung difference.
So, kunwari umaga yung isa, hapon yung isa.
Hindi, hapon yung isa, gabi yung isa.
Ah.
<laughs> So, medyo malapit pa din. Natuloy si Actress one. Si Actress two, kinancel. Wag na lang daw.
Ah.
Sino nag-cancel?
Si Actress two.
Si Actress two ang nag-cancel?
Mm, si Actress one, siya yung unang nag, ano eh, nagpa-adjust eh.
Nag ah, okey.
So nabigyan na siya. Tapos biglang nagpa-adjust si Actress two.
Actress two.
Tapos nung araw na yun, same day eh, biglang si Actress two, si Actress two, Actress one, natuloy yung shoot niya, si Actress two, hindi na lang
Hmm. Actress one lang ang sumunod.
Hindi.
daw. Tapos nagulat sila, bakit? Kasi ayos naman ang usapan.
Oo, tsaka
So nag,
Gawa nung, oo.
na, na, na-adjust na eh.
oo, na-adjust na. Actually, wala. Medyo clueless tong agency.
Nasa may idea ba sila?
<laughs> Medyo clueless sila.
Oo, oo, yun.
Nung nakarating sa akin, nung nakarating sa akin, sige, kasi hindi sila okay.
Hindi sila nagmamarites, ha?
<laughs> Sabi ko, kasi hindi sila okay.
Ah.
Kaya.
Oh, kaya doon ko rin na-confirm, kinonfirm ko pa nga kay Alan D. Hindi ba okay si Actress one tsaka si Actress two?
Si Alan na naman.
Ano ba? Sabi ni ano, Alan D.
Ay!
Haligi talaga si Alan D.
Oh, ano ba?
So,
Day!
Die!
si Lou, Actress one.
Oh. Actress one, uh, multi-awarded actress.
Okay.
Ah.
Ah?
Tapos, uh, may... Uh, ah, <laughs>
Youngest or eldest?
Youngest.
hindi. Si Actress one,
Ah, eldest.
Ah,
eldest.
Ah.
Oh, tapos, uh, nasa, nasa showbiz ang buong pamilya.
okay. Ni Actress
Yeah.
Ni Actress one.
one.
Actress one.
Buong pamilya, ha?
Okay. Mm-mm.
Nanay, tatay, brother, sister, how do you...
Marami. Lahat sila.
<laughs>
Ah.
Yan, ah.
Oh. So, yun. That's ano na, mat- matagal na si actress sa showbiz.
Winner takes all, ah.
Uh, pamilya ng ano,
Oh, matagal na siya.
Ah.
Oh.
royalty ito sa showbiz.
Masasabi ko bang royalty? Hindi ko siguro, parang ewan.
Buong pamilya eh.
Siya siguro yung royalty. <laughs> Charot.
Ah, talaga?
Siya yung una. Charot lang. Hindi ko sigurado kung may kamag-anak siya. Pero yung ngayon, yung current, yung
Sabi mo buong pamilya eh.
Ah.
current.
Nanay at tatay.
So, etong si actress, tama na yun. Multi-awarded. <laughs> Tapos, na-try niya na lahat.
Ah.
Parang hindi lang siya nagpa-sexy. Na-try na niya lahat ng genre sa showbiz. Hindi lang siya nagpa-sexy.
Drama, comedy, action, ganyan.
Ah. Pero hindi.
Si Actress one 'yan.
Si Actress one yan.
Si Actress two.
Si Actress two, youngest. Kasi eld, <laughs> old is youngest.
Okay.
So, mas young si Actress two. Actress two, controversial ang mga naging uh, karelasyon.
Wala, wala akong maalalang award niya. Oo, wala akong maalala na award niya. Pero si actress talaga yung mas kilala pagdating sa aktingan.
Maget, ah.
Si Actress one. Si Actress two kasi hindi siya kasing tagal ni Actress one sa showbiz.
Ah.
Pero sikat siya.
Sikat siya.
Bakit hindi ko yan mag-get?
O tapos, tapos sandali, anong issue nila?
Ano ka ba? Oh. Mm. Ang issue nila, ay, <laughs> naku, mahirap.
Ayun, baka dyan.
Pag sinabi ko yung issue nila, yung issue nila may kinalaman sa, oo, relasyon.
Eh, sige lang. Lalaki.
Yan, lalaki, relasyon.
Relasyon, kabet, number two, kirida, ganon.
<laughs> Basta sa ganon, sa pakikipagrelasyon, yun yung naging issue nilang dalawa. Yun lang, tama na yun.
Dahil sa lalaki.
Lang naman.
Basta.
Artista rin yung lalaki.
Oo.
Liligaw mo lang kami.
Ano, bata pa ba to?
<laughs> Artist.
Matanda na talaga?
Yung actress two, mas bata kay actress one.
Hindi, ganong level? Anong line?
Difference?
Line of two, three,
Hindi ko, three siguro si ano, three siguro si actress two.
one? Sabi mo mas matanda si ano?
Si one. So mas matanda siya, forties na.
Ah, so mas matanda pa. Ah, hindi ito nasa isip ko.
Oh, wala.
Mamaya na lang, huwag na kang pahirapan.
<laughs> Dahil dyan, babati na ako.
Mamaya na lang.
Oh, si Imp- nakakagulat kayo hindi mo na-gets.
Wala, hindi ko mag-get.
Kilala, kilala mo si actress two. Oh, anyway. Hair shop.
Hindi siya award-winning?
Si two? Parang hindi eh. Oh, anyway, Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, kay Doc Jing, kay Doc uh, A G Salazar, Bel Constantino ng Stan Empire Lending Corporation, The Futok Show mamaya eleven forty-five p m, W T F U sa YouTube and Spotify. Hello kay Sneaky Solis McDonald na nanonood ngayon, kay Alan D, Alan Jones, Alan Jones, Lito Maniago, Paulo Bustamante, Uh, Five Private Dining, kay Gracie Cornejo, kay Ma'am Shi, Michelle and Dan, and happy birthday kay uh, Madam Susan Enriquez. Oh, pero yun ang pangalan ng mami ni Michelle.
Siya.
Uh, yun lang.
Ma'am she.
May pahabol din, congratulations din kay Colonel Jun Di Mayuga doon sa, ano nga to?
Eh, Ma'am Shi.
Wala na yun.
Oh.
Congratulations.
Ah, <laughs>
Hindi, yung sa civil service, something yung nag-level up ang ano nila.
Ah, ah, yung <laughs> Ah, ah, okay, maraming salamat po mga Marites. Maraming salamat po sa mahigit one thousand live viewers po natin. Maraming salamat din po sa lahat na nagpakulay at maraming salamat po ulit na uh, tumutok sa amin ngayon. Na, na-miss nyo kami, di ba? Last Monday, di ba?
Yeah, oo. At ingat-ingat po ha.
Hopefully, oh, hopefully
Hmm.
Kala ko kay Coke.
sa susunod na magiging smooth na dahil nga
Carry lang.
Wala na mga ano, na mga bag.
lalamig na po mga Marites.
At sa mga wala pang kuryente, o sa team replay po kayo, mag-i-enjoy kayo.
Mag- Oo. Oh, replay na lang muna kayo.
Thank you.
Basta masaya kami, masaya rin kayo dapat, di ba? <laughs> Okay, mga Marites, yan po ang mula sa Marites University, yan po ang The Who!
The Who!
Happy weekend!